Hindi isinasara ni Senator Risa Hontiveros ang posibilidad na siya ang maging standard bearer ng oposisyon sa 2028 presidential elections. Pahayag ito ni Hontiveros nang matanong kung ikukonsidera niyang tumakbo sa pagkapangulo pagkatapos ng 3 taon. Bagamat bukas ang senadora, sinabi niya na hindi nakatuon ang kanyang pansin sa halalan sa 2028 kundi sa pag-iisa ng mga kaalyadong sumusuporta sa Akbayan at kina mga Senator-elect Kiko Pangilinan at Bam Aquino sa loob ng susunod na 9 na buwan. Ngayong kabilang na sina Pangilinan at Aquino sa 20th Congress, sinabi ni Hontiveros na sila ang magsisilbing fiscalizer o tagabantay ng pamahalaan. Gayunpaman, sinabi ni Hontiveros na maaari pa rin silang magkaroon ng magkakaibang desisyon at mga pananaw sa iba't ibang mga isyu.
Not saying no, I'm open to all possibilities at yun yung hinihingi ko din sa lahat na mga kasama sa opposition or independent bloc na maging bukas kami sa lahat ng possibilities at sa isa't isa, alang-alang sa oposisyon at alang-alang sa ating mga kababayan.
Bahagi yan ng pahayag ni Senator Risa Hontiveros.